Hello guys! Pupunta ako ngayon doon sa likod ng apartment namin. Patayin ko yung pinakasakit niya kasi nasira yung tubig. Ayan oh. Yun. Yun, yung tubig niya oh. Ako yung inutusan ng amo ko na patayin eh. Ang layo, nandoon pa sa likod, nakakatakot. Diyos ko po. Yan, Diyos ko, ang lakas ng tubig. Hinanap ko pa. Hinanap ko pa kanina kung nasaan yung maingay. Kasi doon daw patayin sa pinakamin. Kaya, pinicturan ko muna, tapos sinend ko sa amo ko. Ngayon, balikan ko para patayin ko. Tapos ang ano pa eh, Diyos ko po. Katakot pa. Ayan. Yan daw po. Yan. Tanggalin ko daw yung saksakan. Bye-bye na guys. Thank you for watching. Ganito kadumi yung likod ng apartment namin kasi walang naglilinis.